Ng ROTC, Barangay Rosario, lungsod ng Pasig.
Ingat po sa pag-iikot. Ingat, ingat. Ayusin niyo yung pinto.
Ayan na mga kaibigan, at pabalik na nga si Mayor Vico Sotto doon sa Dr. Sixto Antonio Avenue, kung saan doon tayo nagsimula kanina. At mayroon nga tayong pinasok na isang iskinita. Sa mga viewers natin, maraming maraming salamat po, ano? Okay. Ito, nakakatuwa talagang binisita ni Mayor Vico Sotto yun mga nasunugan.
Aba. Hindi po.
Okay.
Si Mayor dyan.
Thank you. Okay, thank you. Kagawad Karen, yan kasunod natin dito si Kagawad Karen, no, na si Kagawad Ryan ng Barangay Rosario.
Umaga. Oo. Masabutin yun. Ha? Morning po.
So ayan, tuloy-tuloy ang paglalakad ni Mayor Vico Sotto dito sa Eskinita.
Tayo po. Sabi ko baka matao.
Saan?
Morning, kamusta po?
Dito nga sinagawa ang Oplan Kaayusan.
May kilan lang po. Good morning. Sinabi pa kanina wala din po. Ay, good morning, sir. Kamusta po kayo dito?
Ito, tawa ng Diyos.
Maraming salamat. Opo, opo.
Galing na rito kay Joy.
Oo, nasunugan.
Ayan, kung mapapansin niyo mga kaibigan, talagang pagod na rin si Mayor Vico Sotto. Yun na, pawis niya talaga tumutulo na rin sa init ng panahon. Ngayon ang araw na ito. Ayan.
Magandang umaga po. Hello po, si Vico po. Kamusta po kayo? Opo. May kiraan lang po.
Umaga po.
Good morning. Kumusta kaya?
So hanggang sa ngayon ay nandito pa rin si Congressman Roman Romulo, no? At kinakamusta nga yung mga taga rito.
Sabi ko si Kapitan, kausapin ko.
Pagkatapos nung evacuation, di turn over na namin. Oo.
Tanong lang po ako, Mayor. Tuloy po ba yung sinasabing dadaan ng MRT dito sa amin?
Hindi pa po final, pero maaari po. Pero kakausapin po namin kayo pag sinabi nila na tuloy na.
Kasi po, tingnan niyo yung bahay namin eh, dito na ako namatay at na yung mga ninuno nila, tapos biglang ganon.
Oo.
Tapos yung bahay ko,
Hindi ko pa naman po alam kung ano talaga yung alignment. Papakita naman po namin sa inyo.
opo, tapos yung bahay ko po, 25 years na pinaghirapan ng asawa ko sa Saudi, tapos biglang dadaan.
Oo. Opo, opo.
Paano po?
Oo.
Pero ang maganda, wala pa naman,
Ano po?
Wala pang, hindi pa po final ng national.
wala pang final eh. So, huwag na rin natin sila madaliin. <laughs> Di ba?
Oo, huwag natin sila pangunahan.
Wala na, paano na yun?
Pero ano naman yan, kung sakali po talaga, maganda naman po yung financial package po niya.
Nagtatanong lang din po kasi nga po.
Tinatanong din namin sila. Pero, ayun po.
Oh, <laughs> ingat po ah.
Pag medyo malinaw na, papakita namin sa inyo.
Mayor, hindi pa po kami pinanganganak, nandito na po kami.
Opo, opo, alam ko po.
Kaya nga po, sana po, konsiderasyon po sa aming mga mahihirap na pinaghirapan ho namin dugo at pawis ang aming pinag.
Salamat po, ma'am. Opo. Opo. Pero ano naman yan, siguro kung meron naman po, malaki naman po yun.
Ang sakit po naman talaga nun sa kahit ikaw, Mayor, ang sakit nun sa dibdib.
Sa gilid lang po ng Morning.
Pinaghirapan niyo.
Opo.
In one click, ganun.
Opo.
Ay, si Mayor, Vice Mayor Dodot.
Opo, opo.
Ako po yung bodyguard niyo, eh.
Kamusta po si Jawo? Anak ni Jawo, may picture pa ako sa kanya.
Oh, salamat. Talaga ah. Oo.
Opo.
Oo, ito bahay lang.
Kain Maeli.
Oh, si Cab. Oo. Ito, anak ko na, oh.
Wow, guping step!
Ayan, no, mga kaibigan, kasama ni Vice Mayor ang isa sa mga anak niya na nag-ikot nga ngayon dito sa Oplan Kaayusan ng lungsod ng Pasig.
Kumusta niyo kay Jawo, ah? Puno na po kami ng tinik.
Hello! Morning! Kamusta po? Nasaan yung camera nyo? Dapat may camera. Nakalimutan.
So ayan, at kasunod pa rin tayo ni Vice Mayor Dodot Jaworski at nangamusta nga sa mga taga rito.
Alright. Oh, have a blessed week ahead, ha?
Ayun, kay Arnie De Lima, shout out sa iyo, no? At andito tayo ngayon sa Barangay Rosario.
Anak ni.
Happy Fiesta sa inyo. <laughs>
Ay, good morning. Hindi ko kayo nakita. Okay naman. O, di ka, dito rin ha. O, ingat po kayo ha. Okay.
Kaya nung may virus sumaro na ating
So ito yun mga iskinita na pinasok ngayon ni Mayor Vico Sotto, Vice Mayor Dodot Jaworski at ni Congressman Roman Romulo. Talagang kung mapapansin nyo ay napakasikip at napakahabang iskinita <laughs> nito. At pinuntahan nga yung mga nasunugan doon sa Barangay Rosario, doon sa ROTC building. Sa mga kaibigan, nagpapaalam na rin naman si Vice si Mayor Vico Sotto sa mga taga rito, no? At sigurado marami pang trabahong gagawin yan. Ganon din si Vice Mayor Dodot Jaworski. Yan. So papalis na rin lang sila, no? At ito yun ay isa sa mga nakakatawang tagpo na nakita natin ngayon na umagang ito. Yun na pag-iikot nila ay ikinatuwa noon mga taga Barangay Rosario dahil napasyalan sila at nadalaw ng mga namumuno natin dito sa lungsod ng Pasig. So mga kaibigan, hanggang dito na lang itong live video natin. At maraming maraming salamat sa lahat ng mga viewers natin ngayon umagang ito.